Hi! Good morning mga beshi ko! Welcome to my... Ayun mga beshi ko, for today's video, nandito nga ako ngayon kasama ang aming driver dito sa warehouse ng Lazada. Yes, in-apply namin ang aming sasakyan dito para naman may extra income kami, 'di ba? Kaysa naman nakatambay lang yung sasakyan namin, naisipan na namin i-apply dito. At kumuha kami ng isang driver at isang pahinante. Ayan, kaya nandirito din kami dahil today na po ang aming orientation. I-orient na kami kung paano po gagawin namin pag-pick up ng mga parcel and then pag-deliver. And then, uh, tinur na kami kung saan yung magiging area namin. Ayan, ang kasama na sa orientation yan. Itutour ka kung saan yung mga street na pupuntahan mo para naman may idea ka. At napakaswerte nga namin dahil nga ang nakuha naming area eh kung saan ang hub, kung saan pipick upin namin ang parcel, malapit lang din doon yung pagdi-deliveran namin. O, di ba? Napakaswerte namin for today. Thank you, Lord! And then, after ng orientation, sinasabi ko sa inyo mga beshi, kinabukasan start na agad kayo. Yes, ganun kabilis sila. Pag, pag-apply mo today, kinabukasan orientation, and then kinabukasan start na. Ayan, ipapas forward ko na ang ating video mga beshi ko para naman mabilis nyo mapanood. Ayan, kinabukasan na nga ito. Pumick up na silang dalawa. Nag-meet up na lang sila dun sa hub kung saan kukuhanin ang mga parcel na i-deliver nila. Ayan silang dalawa. Nagtutulungan sila. And then, sa first day mo, dahil uh, kaka-start mo pa lang, minimum lang ang ibibigay sa'yo. Yes, fifty parcel lang muna ang ipa, ipapa-deliver sa'yo. Ayan, syempre, hindi mo pa ganun kagamay ang mga lugar na pagdi-deliveran mo. And then, sa second day, ikaw na ang bahala kung ilan ang kaya ng sasakyan mo. one hundred, one fifty, or two hundred pieces. Kung ilan yung kaya ng sasakyan mo, yun yung kukuhanin mo. Ganon. Kaya nasa sa iyo kung gaano kalaki din yung kikitain mo. Di kaya naman arat na, samahan niyo na kami mag-deliver.
Morning, sir. Delivery po. Lazada. Opo. Diyan po.
Office.
Hello?
Morning, ma'am. Uh, delivery po ng Lazada.
Nasa gate ka na po?
Opo, andito na po kami sa gate, ma'am.
Sa Ugong yan, yung Legazpi?
Yes, ma'am. Ah, Legazpi?
Okay.
Andito po kami sa ano, sa C five, along C five.
Mm-hmm. Ay, mali po. Dito po yan sa kabila.
Kabila po. Ah, okay, ma'am.
Check niyo po yung address. Opo.
Sige po, sige po.
Legazpi Corner Eagle Street.
Okay, ma'am. Sige po. Salamat po. Bye-bye po.
Thank you po. Bye-bye.
Saan?
Lumayas tayo rito. Dali na lang natin yung kay ma'am. Yan yung sa pangalawa.
Oo nga.
Yung Eagle Street. Corner F. Legazpi.
Oh, unang deliver.
twenty.
twenty. <laughs> Ayan naman at dumating na nga kami sa pinakamalapit na area ng pagdi-delivery namin. Ayan, nag-stop over kami diyan. Naghanap kami ng parking. Ayan, hindi pa pwede po iwanan ng sasakyan ha kapag ka nagde-deliver kayo kasi wala naman talagang permanent kaming parking. Ayan, maghahanap-hanap lang talaga si driver. Siya na ang didiskarte kung paano niya talaga ipapark ang sasakyan. Ayan, and then yung pahinante niya, ayan, nagdadala lang ng sako. And then, lilibutin niya lang yung street na yan, i-deliver niya yung mga hawak niyang parcel. Ayan, ganyan ang diskarte dyan. Si pahinante, pwedeng maglakad, pwede din namang mag- magmotor kung may motor. At ito na nga, paano kapag ganito naman ang kaganapan, yung may nakausap kang, ano, foreigner na customer. <laughs> Ayan mga beshi ko, at natapos na nga namin i-deliver ang mga parcel. At syempre, hindi naman minsan nauubos ang parcel. Talagang minsan merong natitirang hindi mo na-deliver. Kaya i-return mo yan doon sa hub na pinagkuhaan mo ng mga parcel mo. Ayan, meron kaming seven pieces na hindi na i-deliver. Yung mga hindi makontak na, na customer. And then yung iba walang pambayad. Ayan, isusoli mo yan doon sa hub na pinagkuhaan mo ng parcel. Ayan, kung mapapansin nyo, yung iba ding mga sasakyan dyan, yung ibang mga nagde-deliver din, nagsusoli din ng mga parcel nila. Ayun lamang mga beshi ko ha, kaya kayo kung may sasakyan kayo, i-apply nyo na po. Pero kung marami na kayong pera, okay na, manahimik na po kayo. <laughs>
Pagka hindi pa rin na-reach, pwede na i-cancel.
Pagod ka.
Pagod yan.
<laughs> Mula nung oras tayo nag-start?
Putang ina mo, alas nuwebe.
Alas nuwebe, alas mag alas diyes.
Nine, hindi mga alas diyes ba yun?
Mag alas
O mga, te, o sabihin mo lang ten A M. ten, eleven, twelve, one, two, three, four, five. five na ba? seven hours, fifty parcel?
Hindi.
Tatapusin na namin yung vlog na to, putang ay.
Hi guys, this is the end of the vlog. Sobrang nakakapagod.
<laughs> Uulit ka pa.
Ulit pa ako.
Ito po ang trabaho na kaka-start pa lang po, day off na bukas.
Hindi, pagka ano.
<laughs>
Coding na bukas.
Saan po kayo nakakita ng ganon? Start today, tomorrow day off.
Day off.
Oh, bye-bye na.
Bye guys.
Bye-bye.
Ay, ingat ka.
Ingat, ingat.